Hindi ka na mahal ng isang tao, kailangan mo na siyang bitawan. Hindi dahil hindi mo na siya kailangan, kundi para hindi ka na masaktan. Kaya bitaw na. Tama ka na nga, bobo ka pa. Kasi kung itutuloy mo pa, para kang lumalaban mag-isa. Talo ka na nga, nilalaban mo pa. Kaya kung mahal mo talaga siya, handa mo siyang bitawan para hindi na kayo mahirapan. Maging masaya ka para sa kanya, o mas liligaya naman siya sa iba. Ganon talaga, may mga tao mananatili sa puso natin, pero hindi sa buhay natin. Oh, I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. Alam mo yung masakit? Yung taong sobra mong kinulit, bigla ka na lang pinagpalit. Yung taong hindi mo pinagsawaan, bigla ka na lang iiwan. Mapapasigaw ka na lang talaga ng sana hindi na lang kita nakilala. Sana'y di na lang kita nakilala. Sana'y di na lang kita. Girls, ugali, huwag itsura. Hindi porket gwapo na, sasagutin niyo na. Tapos pag nasaktan kayo, sasabihin niyo lahat ng lalaki manloloko. Paano kung sabihin nila, lahat ng babae, gwapo lang gusto? Ang unfair niyo, no? Lagi na lang lalaki ang mali. Hindi lang kayo nasuyo. Gusto niyo, break agad. Girls, kung umiiyak tayo, umiiyak din sila. Kung gusto mo ng suyo, gusto din nila yun. Kaya wag puro sarili natin. Iniintindi natin, nasasaktan din sila. Oo, pasay, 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 pasay! Pasasayahin ka lang tapos bigla ka na lang iiwan. Sana'y di na lang kita nakilala.